Hello mga ka-Joris! Ayan, galing nga kami doon sa bahay ng aking biyanan. At ayan, pauwi na kami ngayon. So ayan, at nasabihan nga kami ng aking biyanan, bago pa man daw kami uuwi, magdaan muna daw kami dito sa palengke na malapit sa kanila. Kasi napakamura daw dito. At doon naman kasi sa probinsya namin, napakamahal doon. Dito talaga sa Korea mga ka-Jory, hindi basta-basta manirahan na lang dito na wala kang trabaho or wala kang pinagkakitaan. Kasi dito walang libre. Kahit pa man siguro sa ibang bansa din or sa atin, walang libre talaga. Pero iba din sa atin, di ba? Kasi pwede ka manghingi-hingi na lang sa ano kung sakaling may mga tanim yung kapitbahay mo. Eh, dito naman sa Korea, ay nako, bawal ang hingi-hingi. Kayod ng kayod ka talaga. Kayod kalabaw. Kahit may sakit ka, ayan, kailangan mong gumising para magtrabaho, para may maikain araw-araw. Hindi tulad sa atin, pa-relax-relax lang. Tapos ayun, tapos marami tayong time. Diyan talaga sa Pinas, napakaganda talaga manirahan. Kasi kahit na nagtatrabaho ka or ano, parang feel mo talaga free na free ka. Eh dito talaga parang feel ko talaga hindi ako free eh. Kahit may holiday, kulang na kulang pa rin talaga yung time ko para sa pamilya ko. Kaya ang hirap talaga manirahan sa ibang bansa, hindi basta-basta. Sabi nga ng iba, ay na, sa ibang bansa ka na, mayaman ka na. Nako, hindi po. Napakahirap po manirahan talaga sa ibang bansa. Mas mayaman pa nga yung taga-Pinas talaga. Sa totoo lang, kasi paupo-upo lang sila, tapos nag-aantay ng suporta ng pamilya na nasa abroad. Kaya ayan, kaya naman yung may mga abroad, ayan, pahalagahan nyo talaga yung mga pera na pinapadala nila sa inyo kasi napakahirap talaga dito sa Korea. Yung iba nga nagtitipid na lang talaga yung mga OFW dito. Nagtitipid na lang talaga para may maipadala talaga sa pamilya nila kasi nga, 'di ba, may sinusuportahan sila tapos sila tinitipid nila yung sarili nila. Ang hirap po dito magtrabaho. Kayod kalabaw po talaga at madalian pa. So ang hirap talaga at malayo ka pa sa pamilya. Kaya ayan. Ay, naku talaga buhay dito sa Korea. Malaki nga lang ang sahod nila pero naman ang mahal-mahal ng mga bilihin talaga dito. Kaya feeling ko talaga hindi kami aasinso dito.
Kahit pa man buong buhay namin magtatrabaho. Kaya nga yung mga narinig ko, wala talaga daw yayaman sa trabaho. Yayaman ka sa negosyo. Kaya ayan nga mga kajori, ang hirap talaga. Gigising ka ng maaga, kailangan mong gumising ng maaga kahit nga pikit na pikit na yung mata mo. Gusto mo pang humiga, ang sarap pang matulog, pero hindi talaga pwede, hindi mo yan magawa. Nako! Masaya na lang ako kapag Saturday na at saka Sunday, pero kulang na kulang pa rin. Kaya kayo, yung may mga abroad, sana naman kumustahin nyo lagi yung mga anak ninyo, mga kapatid, mga lola, lolo, auntie, kuya. Kasi nako, ayan, naghahabol yan sila sa mga oras nila at wala na silang time para sa sarili nila. Magkakape nga lang, sabihin agad, mayaman. Ayan, magasto. Hindi po, parang ano lang yun sa pagod namin. Sa pagod namin, parang gusto lang namin ikain ng masarap kasi deserve namin yun. Tapos sasabihin nyo kami mayaman kasi ayan yung kinakain namin. Bawat sahod lang naman. <laughs> O, diba? Ganyan kami dito sa abroad. Totoo po yan. Kaya yung mga mindset nyo, i-change nyo na po yan. Kasi hindi po yan maganda kasi ang totoo, kayo ang mayaman dyan. Hindi kami. Kami po ay isang pulubi sa ibang bansa. Kaya ayan po, sana naman pahalagahan ninyo. <laughs> Yun lang. Yun lang yung masasabi ko talaga guys. Kasi napakahirap talaga ng buhay sa abroad. Ayan, kahit nagkakasakit ka, walang tutulong sa'yo. Ikaw lang talaga naggagamot sa sarili mo. Lalo na yung mga single, yung nag-iisa lang sa buhay sa ibang abroad. Naku, saludo po ako sa inyo. Kasi kahit man ako ay may pamilya, feel na feel ko pa rin. Kaya iba talaga ang nasa abroad. Basta, nasa totoong <laughs> happiness ang sa Pinas. <laughs> Yun lang talaga yung masasabi ko. Pati nga asawa ko, naramdaman niya yan na parang wala siyang happiness dito din. <laughs> Kasi na-experience niya yung life natin sa Pinas. Kaya yun lang masasabi ko talaga sa inyo guys. Kumustahin niyo yung pamilya niyo na nasa abroad. At ayun, pahalagahan ninyo siya. Kasi sa isang message lang nakakumusta. Hindi yung kumusta tapos, uy, pautang. Hindi yun ha. Iba na yun. <laughs> Parang iba na yung ano yun, pakay ninyo. Yung kumusta na galing sa puso nyo at yung care nyo, yung concern nyo sa pamilya nyo na nasa abroad. Parang yun, napakasaya na namin na mabasa namin na ganun. Yung totoong Ano talaga, yung galing talaga sa puso ninyo, hindi yung kumusta, tapos ang kasunod, pautang. Yung ganun, parang nakakatakot na ngayon, yung may mangungumusta sa'yo, tapos ang kasunod, utang. Huwag naman po, ang hirap po ng buhay dito. So, hanggang dito na lang, mga ka-Jory. Thank you for watching, guys. And please click the notifications for your updated to my new video. And please subscribe. Bye!